Halos kaka-start pa lang po, Ma'am Sol.
Kala ko kasi gusto niyo yung bulaklak. Nasa yung ba yung yung bulaklak? Ako.
Ah.
Hmm. Kala ko nasa...
Kailangan ko nga yung size na ano, may 5'6 ako. Eh, may 5'7 ako eh.
Ah, nasa iyo nga. Nasa iyo. Kala ko nasa kanya. Paragos lang yun eh.
Ah. Uh, marami ka
Master,
Na sinira ko.
bulaklak.
Master Taltal, ano po, yung
Oo.
Sa, sa, lahat ng puro ko, tinatapon mo eh.
star po paningit sa straight.
Nasa akin. Puro straight niya ako.
Curbs po and Papa Will.
Hmm.
Sabi ni Ma'am Daisy Magtoto, Quadro 10, may 1K.
Ah, ayaw nga no. Wala na ako ng 410 sa atin no.
Quadron Jess, may
Yes.
Oo, Quadro 10.
1K.
Hmm.
Sige, mamaya ka.
oh, mag magic walasa ah.
Sige po, daw. Thank you po, Ma'am Daisy. So, Geng Geng, hello.
O, bigyan kita.
Kay Chervin.
Yes, tago-tago lang sa Ricky. Vincent Fernandez, hello.
Hmm.
Shout out sa mga kaibigan ko na nanonood dito sa San Fernando City, La Union. Shout out po sa inyo.
Napunta na tayo sa low niya na.
Magandang hapon. Hapon na ba?
LU.
Tanghali pa lang pala.
Di ba ako
Oh, bigyan na, bigyan.
Hello, Sir Noel.
Ayaw niya.
Walang 7 ako nag-iisip.
Mamaya po, Miss Julie, magla-live din po siya. Eddie Joy Dalagan, hello.
Wala mo ah.
Grabe ba?
Yes.
Ngayon na ako, wala na sapaw.
Shit eh.
Kain Peps. Ay, bakit naman ang name mo?
Pepsi.
Pepsi? Jordan Villafe. Hello po. Hello, Ma'am Christina Gregorio.
Sunog!
Ma'am DIY Pandoy din po yung name niya sa FB pero may space lang po.
Try mo.
Pan space Doy. Tapos same lang po yung picture niya dito sa YouTube tsaka sa Facebook.
Sunog!
Try mo.
Jovelyn, Jovelyn Domingo, hello.
Eh, tinakot mo.
Rosette Sanchez.
Eh, yung isa. Yung isa sa ako, kunin ko.
Grabe. Isa lang.
Sinunog nga.
Kaya nga, bago.
Si Curbs po, naka-live sa Moy Moy pala, girl.
Sayang mo. Ito, mali yung bunot mo.
Tong is Arunachalam.
Ay, bali tapon ko. Oh.
Ah, mali.
Ah, eight.
Tongit sana ako pero sisiro ko. <laughs> Hindi, tres pa ako nun.
Wala na rin ako. Magkano? 30?
50 sa'yo, Papa Will.
So, wala akong bahay pa ako eh.
Wala.
Wala.
30 lang sa akin.
Sunog ako eh.
Yun. Thank you, Miss Julie.
<laughs> Paasahin mo ng Jess sa akin.
Ah, na din.
Yes, pwede po, Ma'am Daisy.
Kaya tapon ko yung 9, di ko rin, di rin po ako sasama.
Ano pala raw? Kwadro alas, kwadrong 10.
Quadro.
Oo.
Kaya na yata yung
Nandiyan sila.
Kay Ma'am Rina.
Hindi, wala yung... Ay, kay Ma'am Rina yung ano ata.
Mamaya pong gabi, kalaban natin si Boss D.
Nandiyan siya.
Umalis lang kasi ah.
Ma'am Rina, kwadrong alas.
May Team Budang tayo mamayang gabi. Si Boss D gustong gustong kalaban yung mga barako eh. Sabi niya, bukas tayo ulit ah. Huwag muna paglaruin si Buda.
Nag-enjoy si Boss D sa mga barako eh.
Hmm. Ganda ng cards ko, hindi na pala. Masaya.
Hello, Das Dante.
Hindi rin ako makalaban kay Curves. Hindi nagdadala ng mataas.
Okay po, Ma'am Daisy. Thank you po. Shoutout sa'yo, Joshua. Dear Lanwi, hello. Tong It's Arunachalam.
Ayan.
Hmm. Hindi yata tama.
Baka po mga 7 p.m. yung Team Budang mamaya. Yes po, marunong din sila magmadyong kaya lang ano eh. Ibang, iba yung ano nila, laro nila.
Baka kasi iniisip namin, ano eh, pan Chinese po yung laro namin sa Mahjong. Eh. Nilalaro po namin yung mga basura, yung tawag ng mga East-West.
Oh.
Nilalaro pa namin. Yung parang Pilipino yata, ginagawa nila, pinapabayad, no? Pag naka 13 yata, may bayad.
Hmm.
Chinese po kasi yung nagturo sa kanila ng mahjong eh, kaya parang iba yung ano nila, rules.
Pero halos parehas lang. Bunot, tapon.
Yan.
Parang parehas lang.
Iyan.
Oo, Ma'am Erlene, ano taga shoutout kami ni Budang.
Si Miss Erlyn White, paano, Tita Erlyn White, paano yung laro niyo sa Mahjong? Yung mga East, West, North ba yun? South?
Karakter.
Yung mga karakter? Tawag dito, inaano niyo po ba yun? Tawag dito. May bayad po ba yun? Sa amin kasi parang nilalaro din namin, like parang,
May sapaw ko na.
Yes.
parang anong tawag doon? Parang binabahay namin sila.
Kaya mo yan, Budang.
Kala mo makakalis ka.
Hi, Ma'am Mary Joy.
Ang dami pa na po ah.
Hindi kayo makakalis.
Kwaho, hindi po. Kwaho, hindi sila marunong.
Marunong kami kwaha.
Kwaha.
Kwa, chuwa.
Hindi daw kasama ang mga flowers.
Oh, yung mga flowers, di naman talaga sa amin.
Hindi, yung flowers hindi po kasama. Yung pong mga ano, karakter.
Character.
Yung mga center, B, yung mga B, ganun.
Mm.
Maria Elizabeth Ola, hello po.
Quatro.
Hi, Ma'am Janet.
Wait lang ha, coach.
Meron bang ganyan?
Hindi binigay. Mabunot ko eh.
Yes, Tres, pang mahjong yun kasi plano nga sana magmamahjong para apat yung ma- makakalaro.
Ba, siya nag-draw ah.
Kaya lang ano eh,
Ilan na lang yung Papa Will?
Dos pa ata.
Ha? Lima.
tuturuan pa ni Panday sila ano sila Budang tsaka si Boss D.
Lima.
Sige nga.
Eh, laban ko na rin. Ano ko, zero kayo.
So,
Dos. Wala na eh.
zero.
Wala na akong puro eh.
Ano ba yun? Zero na naman siya eh.
Tatlo na yung ano eh. Nabunot ko yung queen eh.
Ilan ka mag-herbs? Tres.
Kanina pa ako tongits.
Tres na ako.
Nung dalawang ikot. Nakadalawang ikot na. Tongits na ako.
Nanguhuli pala.
Apolinario Kiro, shout out.
Yes, nanghuli ako. 1, 2, 150.
Wala na eh.
Da- dagdag na lang kayo. 150, 170, 180. Okay. 170 sa'yo, Papa Will. 180 kay Curbs.
Godak Bida, hello.
Ganun po kalaki pag sirohan. Malaki po yung ano, dagdag nila.
Wala na
Kaya
Ay, Tita
puro.
bawi, bawi ka kagad pag ano, nag-zero ka.
Damage.
Hi, Tita Damage.
Zero na po ako nung tinapon ko yung dalawang ikot na yun eh.
Wala na akong puro. Kaya ginit ko na yun. Hirap na.
Dos ka na lang eh. Siyempre, padro na yan.
Naging bad pa tuloy. <laughs> Nagpagod ka eh. Naging bad.
Oo.
Sabi niya, nung nagsapaw siya, tinignan ko, wala na ako sapaw. Makapag-draw na ako. Nandun na yung 4 eh.
Xander Niebres ng Cavite, hello po. Armando Padonia, hello.
Bawi na lang. Bawi na lang next time.
Happy watching everyone.
Bawi agad naman. Na-zero na naman eh. Pinalitan niyo kasi pangalan ko eh. Naging party boy eh. Hindi na zero man.
Yes po, Ma'am Mary Joy.
Ako lagi nahuhuli sa zero ngayon.
Naka-live po si Curve sa Moy Moy Pala Girl po. Regina Flores, hello. Hi, Ma'am Journey Pareno. Ano lang po yun, Ma'am Marilyn, ah, singit-singit lang para medyo maiba. Pag, kunyari, in case na mag-ano sila, mag-mahjong, hindi naman po papalitan yung game. Tongits pa rin ang number one.
Pero try natin, Curbs, no?
Magta-try lang sila para hindi ma, ano.
Mahjong. One, sa susunod, turuan natin si Papa Will.
Susunod.
Madali lang, parang tong its lang. Naging cheap, ano lang sila. Anong tawag doon?
Bricks.
Bricks. Wow! Bayad. Wait lang. <laughs> Nagbabayad na agad.
Kumukuha ng pambayad si Papa Will eh.
Ang dami niya yata puro.
Hindi po, Sir Abena.
Heater ka.
Huli mo na.
Maya-maya po magla-live si Papa Will kasi po nag nag-video pa po siya eh.
Bunot.
Pang ano niya, pang-upload po niya.
Yan.
Huli ka.
Alam mo ah.
Need po niya kasi mag ano mag-upload.
Hmm.
Nahuli tayo.
Alam ko na technique mo, ginagaya mo tapong ka eh. Ay, sapaw.
Ayan.
Wow.
Ay.
Ayan. Tres.
Tres na lang.
Eater ako eh.
Nagmamaya mga hitro eh.
Jules Vlog, hello po. Elsa Brillante,
Yan.
Ano ba?
magandang hapon din po.
Yan.
Deng Orencio from Cavite, hello, hello.
Pasok ah.
Wala pa, mi ay ano, Miss Julie. Hmm.
May Mamaris, ano natin. Tatayo natin ang bandera ng zero man. Bye now. Sunugin. No.
Hmm? Eater ako na.
Ako.
Akala ko kasi ako eh. Oh.
Kain lang, mi.
O kaya yun.
Wala yan. Hindi ako makukuha.
Hindi mo. Sa
Kaya ka na naman. Ano ba yan?
Gusto ko kasi ng lamok.
Hmm?
Kaya pumapayat ka mo eh.
Labongbong.
Pag di niya binigay, magdodraw na ako.
Ito talaga kita bibigyan. Magdraw ko na lang.
Pinaikot ko pa ng isa eh.
Wala.
Ay, nako.
Pumangit.
Peter mismo sa papa ko eh.
Zero na naman to.
Ano pa yung ano mo? Yung mga tapon-tapon mo maliit. Wala, di ka rin pala lalaban eh.
O sige, lalaban na ako kahit zero siya.
Oh.
Hindi, mataas pa ako.
Di zero yan.
Gusto ko mag-zero eh.
Oh.
Oo. Wala ka naman kasi kung sa baba talaga ako.
O siyempre, sa- gusto ko lang ilaban mo para malipat.
Yoy. Boring kasi pag di lumaban, no?
Oo. Oh, game.
40.
Yung butas.
60, 60, 90.
50. 50, oh, tsaka 40.
Oh, 30.